Uh, hello guys, magandang tanghali. Welcome back to my YouTube channel, uh, Rodskie Vlog. Malakas yung ulan ngayong tanghali guys, no? So kailangan na natin mag-ingat mamaya. Pag halimbawang mamayang hapon uulan, eh sana wag naman, wag naman na siyang umulan kasi umulan na siya ngayon. So ayan guys. Ingat-ingat na lang po tayo pagka umuwi tayo na umuulan. Huwag tayo basta-bastang lumusob sa ulan. Tsaka wag na wag tayong lumusob sa baha. Hanggat maaari, iwasan natin yung mga delikadong sakit na nakukuha dun sa tubig baha, no, sa mga daan. Uh, iwasan din natin yung mabasa tayo ng ulan. Pagka nabasa tayo ng ulan, pagdating natin sa bahay, eh, magbanlaw tayo, maligo tayo para iwas sakit, iwas lagnat, iwas trangkaso lahat. Kung pwede iwasan lahat, pwede iwasan, iwasan natin guys. Para na rin sa atin yan, kapakanan sa ating sarili, na hindi masira yung ating pagtatrabaho, suporta natin sa ating pamilya. Ito, lumalakas na naman siya. Uh, ayan guys, sige, maraming salamat. Naanggihan na tayo dito. Uh, God bless, at saka mag-ingat.